Mutya ng lupa. Ang mutya ng lupa mga kamusang, maganda po itong itangan sa mga army, mga scout ranger, or ano man ang mga posisyon na sinasabak sa gera. Ang mutya ng lupa kasi mga kamusang, ito yung ginagamit pangontra na hindi masumpa yung mga gamit, katulad sa mga mutya, medalyon, or anting-anting. Tulad sa mga army nating mga kapatid na nagtatanga ng medalyon, kung may bakbakan at makalimutan nilang dumapa, ang mga medalyon po nila kasi nasasayad sa lupa, kaya nawawala ang bisa or nasusumpa. Kaya maganda po itong proteksyon mga kamusang sa mga nagtatangan ng mga medalyon, anting-anting, agimat man or mutya. Ito yung mutya ng lupa ay makukuha lang po sa kabilugan ng buwan, na ang lupa po pag natamaan ng kabilugan ng buwan ay lumalalim po, nabubutas. Pagsikat ng araw, uh, pagsikat ng araw, bumabalik po, nagiging flat yung lupa. At pagbalik naman ng kabilugan ng buwan, nabubutas yung lupa na tinatamaan ng sinag ng buwan. Doon po makukuha ang mutya ng lupa. Sa pagkuha ng mutya ng lupa mga kamusang, kailangan po ay tahimik lang at huwag gumamit ng flashlight. Pag na ilawan po kasi yung butas ng lupa na tinatamaan ng sinag ng buwan, lumalalim po yan. Nagtatago pa rin yan at nagsisiksik sa malalim na parte ng lupa. Yan yung pagkuha or paghunting ng mutya ng lupa. Lupa po ito mga kamusang.